So ayan mga ka-nature lover, uh, dito ako sa Santa Maria, Ilocos Sur. So nadaanan namin tong antique na church na to. Itong church na to mga ka-nature, feeling ko matagal na to eh. Kaya iikot ko kayo, ipapakita ko sa inyo ang magandang church na to. Ayan. Makita nyo to, para na rin kayong nakapunta rito. Yun oh.
Ikutin natin.
Ayan. Picture muna tayo.
Trio, trio.
Papasok tayo ka-nature. Ah, silipin lang natin ang, ang nasa loob. Ang ganda. So, ang haba. Kung bibilangin ko dito yung upuan, mag-umpisa ako doon sa pinakauna. Ayan. So, ito yung nasa loob guys. Ayan oh. So, ayaw ko nang pumunta doon sa pinakaunahan. Papakita ko lang sa inyo ang magandang design dito ng simbahan na to. Sinauna tong simbahan. Itinayo to noong uh, sixteen seventy-six. So ngayon guys, ayan, bibilangin ko yung upuan kung ano ang haba nito hanggang doon sa entrance. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six. So forty-seven guys. Pero mayroon pa rin extension dito. forty-seven lang yung naka-display na upuan. Tapos mayroon siyang second floor. Ayan. Dito na naman tayo sa labas guys. Ayan mga ka-nature lover, oh. Kung tingnan nyo yung pagkagawa nito, sobrang tagal niya na. Tapos antibay. Matibay siyang pagkagawa. Oo. Ang kapal ng pag mga ano nito, yung poste niya. Tapos dikit-dikit. Ang laki nito. Ang paligid nito puro ano eh, makita bundok. So ito yung tore. Itong tore na to itinayo noong eighteen forty pa. Ayan. So ito yung sa Santa Maria, Ilocos Sur na church. Boss, salamat sa pag-tour dito sa church na to ha. Ang ganda. Uh, antique siya. Ayan. So, sana naman tayo.
Yan sa tabing dagat.
Okay, magbe-beach na naman daw kami. So, nasulyapan nyo na yung ano, nasilip nyo na yung magandang church dito.
Hindi nabsan nyo mo, sigal man na diya, bidigin magas.
Ah, di ko magas. Bagong post.
Ito ba?